Ako naman po si Lorilyn Dela Cruz uh, from Bicol University, and as of now, uh, isa po ako sa newly hired din na uh, weather forecaster ng Pagasa. I'd really like to thank uh, Agham personally dahil sa dahil pinush nila or pinursue nila yung uh, B S Meteorology program. Dahil dito, uh, kumbaga, we are all aware naman that Philippines, na ang Pilipinas ay need talaga ng mga meteorologists, ng mga weather forecasters. Dahil sa mga for the past few years, diba, kumbaga, madami ang disasters na na-experience natin, uh, natural calamities from natural calamities. So, this is a big way para matulungan ang Pilipinas na mas ma mapunuan yung, yung tinatawag na brain drain here in Pagasa. Ayan, so hinihikayat po namin or sinusuportahan po namin yung AGHAM Partlylist dahil ang AGHAM Partlylist ay isa po sa mga nagsuporta talaga ng B S Meteorology. And we know naman, kumbaga, yung lahat ng yung mga estudyante na kumuha ng B S Meteorology, almost all of us has a job now here in Pagasa na malaki ang naitutulong sa Pilipinas. So, uh, patuloy po nating suportahan ang AGHAM Partlylist dahil ito ay isa sa mga paraan para umunlad yung uh, kaalaman natin sa, or umunlad yung level na, or mag-level up po yung science ano natin, science uh, field ng uh, mga mga kabataan dito sa Pilipinas.